Good morning mga follower. Happy Sunday sa inyo mga idol, mga follower. At Happy Father's Day sa inyo mga idol. Andito kami sa isang project mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol eh, parang ano yung tawag doon boss? Parang pangalawang nangyayari sa project sa Greenwoods, parang magpapareho ano. No? Mapapansin nyo mga idol, ito papakita namin sa inyo. Ito mga idol, binaklas namin yung ridge roll. Ang daming tulo dito mga idol. Ayan, walang bali. Ayun. As kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Ayan, sinanib yung yero, hindi naglock. Ayan, hindi naglock yan. Ayan. Hindi naglock. Kaya mapapansin nyo. Ayan. Ayan mga idol, ayan. Lumubo kasi hindi naglock. Ayan. Ngayon, kung mapapansin nyo mga idol, ayan, baliktad yung mga yero. Yung babae, yun, nasa ibabaw, yung lalaki nasa ilalim. Kaya ayusin namin to mga idol. Ayan. Ito mga idol yan. Lahat, halos lahat ng yero. Hindi inayos ang trabaho. Ayan. Ayan. Pangalawa na naman tong project na mag-repair. Ang daming tulo dito mga idol. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, may ipapakita ako sa inyo. Ayan. Ito mga idol. Ayan. Ito yung wall flashing niya, bitin. Ayan. Bitin na nga yung wall flashing, pero niribit niya sa plane. Papansin nyo mga idol. Ayan. Ayan, mga butas eh, no. Ayan, mga butas yan. Mapapansin nyo mga butas yan. Tutulo talaga yan. Ayan o. Ayan, tingnan mo. Tingnan nyo mga idol yan. Yung ginawa. Nung nagbaklas na kami ng resort. Ayan. Ito yung nangyari mga idol. Kusa bumigay. Hindi namin binaklas to ha. Pero kusa bumigay na yung mga rivets. Ayun. Ayan. Ang mapapansin nyo mga idol yan. Halos lahat repair to mga idol, mga follower. Ayan, mapapansin nyo mga idol, baliktad. Baliktad yung yero. Ayan. Katulad nito mga idol, yan. Ayan. Oh, baliktad to. Ayan oh. Yan. Yan, mapapansin nyo mga idol, yan ang kabit ng wall flashing. Oh, papasok ang tubig talaga niyan. Yung may tsura mga idol. Ayan. Eh, malaki, marami pang puno. Mapapansin nyo. Ayan.
Kaya ayusin namin itong mga idol, mga follower. Oh, parang na-replay yung trabaho. Yung ginawa namin sa Greenwoods ng pavilion. Parang ganito nangyari. Ayan. Ganito lang teknik mga idol. Yan. Ayan oh. Yan. Baliktad ang yero, kailangan ganun lang mangyari. Ayan. May rivets yan, boss. May rivets. Ayun oh. Oh, pansinin niyo mga idol. Yun. Yun ang tamang latag. Yun. Yan. Oh, sige, rivets. Tek screw. Yan. Ganito lang mga idol kung maglalatag ng yero, ang kailangan yung lalaki nasa ibabaw, hindi sa ilalim. Yan, katulad yung mga idol, mapapansin niyo. Yan. Ito yung reverse ng kasama ko. Yung ano, para mailalim yung babae. Kasi ito yung mga idol, ito yung magsasalo ng tubig. Yung kanal na yung babae, yun ang magsasalo ng tubig para hindi tutulo. Ay nabaliktad, kaya tutulo talaga lahat. Yan. Mapapansin ninyo mga idol. Ang tawag kasi nito mga idol, ito, kapilyari. Itong kapilyari, kailangan nasa ilalim. Para pag halimbawa umulan, sasaluin ng kapilyari ang tubig. Hindi tatalon. O ngayon, binaliktad, kaya yung lalaki wala namang kapilyari. Kaya anong mangyari ngayon, tutulo talaga yan. Ngayon, ayusin namin itong mga idol. Oh. Boss, boss, ano nyo, para makikita ng mga idol natin kung paano itatama ang paglalatag. O, tingnan nyo mga idol. Yan. Inangat na. Ah, dali lang, Meng. Papakita natin. O, ito na yung kapilyari nasa ilalim. Ngayon, ito na yung lalaki. O, baba mo. Yun ang tamang latag. Yan. Yun yung diskarte mga idol.
Angat ko ba yun?
Oh. Yung, hindi, mamaya na yung hose.
Kaya na yun eh.
Oh, mamaya na. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning, happy Sunday in the happy Father's Day sa inyo mga idol. Yan. Maraming maraming salamat mga idol, mga follower. Andito po kami sa Taytay Rizal mga idol. Yan. Aayusin na namin to mga idol kasi tinatawagan po talaga ako dito sa may-ari na Humingi ng tulong, kailangan ayusin. Kasi sayang din ang materyales, eh, bumili na rin siya mga materyales. Ayan, papalitan ko yan mga idol kasi makitid talaga yung wall flashing. Papalitan ko na yan. Kaya sabi ko, bumili ka na. Papalitan natin yan, lalagyan natin ng capping. Kasi yung pagka-grind mga idol, ayan, pagka-grind na to, ayan, hindi maganda pagka-sealant. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan, watak-watak ang sealant. Ayan. Oh, mayroon pa siyang sealant na grinder na hindi nalagyan. Eh, siyempre, kaya nga sabi ni Fernando Poe, butas ng karayom, papasukin ko. Ganon din ang tubig. Naghahanap ng ano yan. Naghahanap ng papasukan yan. Kaya katulad yan mga idol yan. Yan. Kaya ayusin namin itong mga idol, mga follower. Ayan, parang ano, replay. Doon sa Greenwoods. Ayan, ayan sa Greenwoods mga idol, umulan nung nakaraan. Binidyo nila. Wala talagang tulo kahit isa. Kaya maraming salamat sa Panginoon na nagabayan kami sa paggawa na
Natin, idol. Naboy naman na ako ni Imo, hinubatan ako ng shirt.
ayan.
Binabalian natin to para
Yan, ito mga idol, walang bali yung binaklas namin ngayon, may bali na to. Yan, binabalian na yan para sigurado. Kasi paglakas ng ulan yan, kakailangan may bali para harangin ang tubig. Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Yan. Okay, yan. Ayan, pangalawa. Pangalawa ng didiskarte mga idol. Papansinin niyo mga idol. Ito yung kapilyare. Ito yung kapilyare, kailangan nasa baba yan. Nasa ilalim. Kaya pansinin niyo mga idol. Yan. Yan. Okay. O, ito na yung lalaki. Nasa ilalim na yung kapilyare, yung babae. Okay, thank you. God bless. Okay, mga idol, mga follower, maraming maraming salamat po sa inyo. Happy Sunday in the Happy Father's Day sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol.
Ano regalo sa'yo ni Mimi?
Thank you. God bless mga idol.
Ano din yan, oh.